Magandang araw po sa lahat ng listeners ng aming programang Bebe Sweet Story. Madaling araw, heto pa rin ako't nakatitig sa monitor. Hawak ang mouse sa kanang kamay, habang keyboard naman ang nasa kaliwang kamay. Nakataas ang dalawang paa sa mesa habang naglalaro ng computer game. Tahimik ang paligid. Tanging ang ligitik ng mga daliri ko habang pumipindot sa mouse at keyboard ang maririnig. Buisit naman. Bulong ko sa aking sarili. Namatay ang karakter ng nilalaro ko dahil sa bobong kakampi. Ako nga pala si Aaron, 26 anyos. Bigong makatapos sa kolehiyo at nagtatrabaho sa call center. Day off ko ngayon, kaya malaya ako nakakapagpuyat. Oo, ganito ko lamang pinapalipas ang aking araw. Bilang lang sa daliri ang aking mga kaibigan at halos lahat sa mga ito ay may kani-kaniyang pamilya na. Day shift pa lahat at ako lamang ang nag-iisang graveyard, kaya naman talagang literal na rest day ang off ko. Bihira lamang ako lumabas ng bahay. Hay, matapos ang ilang segundong paghihintay, nabuhay ng muli ang karakter ko. Sinabihan ko yung mga kakampi ko sa laro na tapusin na namin ang game. Ang mga sumunod na minuto ay ginugol ko na lamang sa paglalaro. Nang matapos na ang game, nakatitig lamang ako sa monitor. Sa harap ko ay may teres kung saan kita ko ang pagdaan ng mga taong abala sa kani-kanilang mga gawain. Karamihan ay mga estudyanteng papasok. May malapit kasing high school sa lugar namin. Ano bang araw ngayon? Tanong ko sa aking sarili. Saglit ako natawa. Dahil sa klase ng trabaho ko, kadalasan ay nalilito ko kung anong araw na. Miyerkules pa lang pala. Wika ko sa aking isipan. Nagbukas ako ng browser at nagpasyang mag-Facebook muna habang hinihintay na magsimula ang susunod kong game sa Dota. Ilang saglit lamang, enjoy na ako sa panunood ng nakakatawang video nang may mahagip ang aking mga mata. Si Pia, ikatlong anak ni Aling Gloria na nakatira sa harap mismo ng bahay namin. Hindi ko alam kung ilan taon na yung batang ito. Sa tansya ko ay nasa edad 13 o 14 o baka mas bata pa.
Kasalukuyan niyang inaabot ang damit na nakasampay. Nakatapi lamang ito ng tuwalya. Halatang bagong paligo. Pinilig ko ang aking ulo. Nakakahiya. Ang tanda ko na para makaramdam ng ganito. Pero in fairness ha, maganda to. Crush ito ng kapatid kong sumunod sa akin. Muling napailing ako at pasimpleng kumambyo dahil ramdam ko ang unti-unting paggising ng aking sistema. Inabala ko na lamang ang aking sarili sa kakasimula lang na Dota game. Pero bigo ako dahil hindi ko talaga maialis ang tingin ko sa dalagita. Lumipas sa mga araw, 11:00 ng gabi. Papasok na ako sa trabaho nang magdesisyon akong bumili ng candy. Panlaban sa antok, buti na lang at bukas pa ang tindahan sa harap na pagmamay-ari ni Aling Gloria. Lumapit ako at kumapa ng barya sa bulsa. Ate, pabili nga ng snow beer. Ilan kuya? Boses iyon ng dalagita. Napayuko ako para sinuhin ang nagsalitang yon. Saglit na napatda ako nang makita ko si Pia. Nakasalampak sa sahig, nagkalat ang mga notebooks at papel, tila nag-aaral o gumagawa ng assignment. Pero mabilis kong napansin ang kanyang kasuotan. Sando manipis at short. Napalunok ako ng sunod-sunod. Ah, 5 piso. Utal kong sagot dito. Nabwisit ako sa aking sarili. Oo, aminado kong wala akong syota sa mga panahong ito. Pero hindi ako inosente pagdating sa bagay na iyon. Matagal nang walang aksyon na nangyayari sa buhay ko. Pero hindi ako makapaniwalang ang ganito kabata ay kayang pataasin ang aking nararamdaman. Pilit kong iniwas ang aking atensyon kay Pia. Tumalikod ako at nagkunwaring kumalikot ng cellphone nang bigla na lamang siyang nagsalita. Eto kuya oh, ano pa po? Wika niya sa akin. Lumingon ako at umiling. Ah, wala na. Matipid kong sagot dito. Inabot ko ang 20 pesos. Nagdaop ang aming mga palad. Grabe, ang lambot. Agad kong binigay ang pera at binulsa ang mga candy. Naghanap ng sukli ang bata at nang makakita ay inabot niya ito sa akin. Pero sa di malamang dahilan, nalaglag ang mga baryang sukli niya. Alam ko kasalanan ko dahil hindi ako nakatingin. Ngunit siya ang nagsorry.
Ah, sorry kuya. Wika ng bata at yumuko para isang damputin ang mga nalaglag na barya. Napatingin ako. Eksakto. Nakayuko siya sa aking harapan. Hindi ko na napigilan pa. Agad ako nag-iwas ng tingin. Matapos malikom ni Pia ang mga sukli, dali-dali ko tong inabot at naglakad na palayo nang hindi binibilang. Mabilis na nagdaan ang mga araw. Tanghali, kauwi ko lamang mula sa trabaho. Medyo masakit ang ulo ko dahil sa panahon. Mabuti na lamang at last day ko na. Off na naman bukas, kaya makakatulog ako ng mahaba-haba. Bago lumiko sa gate, nagpasya akong bumili muna ng soft drinks. Pamatid sa init ng panahon. Pabili nga ng Coke, ate. Sigaw ko. Natawa ako sa aking sarili. Umaasa ko na ang sasagot ay maliit na boses. Pero si Aling Gloria ang bantay ng tindahan. Nang makuha ko ang binili, mabagal ako naglakad pa uwi. Umaasang masisilayan ko si Pia pero wala talaga. 12:00 ng madaling araw. Tulad ng dati, kasalukuyan ako nakaharap sa computer. Medyo masakit ang ulo ko, kaya hindi na muna ako masyadong magpupuyat. Nagbukas ako ng browser. Bago mag-type ng website, saglit akong tumayo at tinungo ang pintuan. Siniguradong nakalock bago muling bumalik sa aking upuan. Nag-type ako doon. Ito lang ang aking kasiyahan sa mga ganitong panahon. Matagal-tagal na rin nang huli kong magawa ang bagay na iyon sa aking sarili. Matapos mag-browse ng mga videos, ay nagsimula ko ng gawin ang bagay na iyon. Mabilis naman akong natapos. Tagatak ang aking pawis. Matapos nito ay nagpasya na nga akong maglinis. Tumayo ako. Nag-ikot ako sa kwarto para maghanap ng pamunas. Dahil sa walang makita, dinampot ko na lamang ang tuwalya at iyon ang ginamit. Habang ginagawa ko to, napatingin ako sa tapat. Nanlaki ang aking mga mata nang makita ko si Pia na nakatitig sa akin. May hawak itong notebook. Napalunok ako ng sunod-sunod bago dali-daling umalis sa pintuan ng teres. Napaupo ako sa kama. Mabilis ang pintig ng puso sa pinaghalong kaba at dahil na rin sa ginawa kong milagro. Binagsak ko ang likod ko sa kama at tumitig sa kisame. Nakita kaya niya?
Tanong ko sa aking sarili. Pagkuway muli akong bumangon para silipin ang dalagita. Pero wala na ito. Doon na ako nagpasyang patayin ang computer at hayaan na lamang ang nangyari. Hapon na nang ako'y magising. Dala ng gutom. Agad ako lumabas ng kwarto at naghanap ng makakain. Pero sa malas ay walang tao sa bahay. Alam kong panghapon ng kapatid ko sa eskwela, kaya mamaya pa ito uuwi. Eksaktong lumabas ng banyo si nanay. Oh, gising ka na pala. Anong ulam, Nay? Wala na. Binaon na ng kapatid mo. Bumili ka na lamang ng corned beef dyan sa tapat. Utos ni nanay. Napasimangot ako. Anong sustansya nun? E di wag ka nang kumain. Wika ni nanay. Lalo ko napasimangot. Inabot ni nanay ang pera at umakyat na. Pero maya-maya ay muli itong bumaba. Hoy, bukas papasok mo, di ba? Tumango ako at nagbukas ng TV. Bakit? Tanong ko rin dito. Yung anak ni Aling Gloria, nagpapagawa ng project. Elective daw. Ewan ko. Sabi ko baka alam mo eh. Tignan mo nga. Wika ni nanay. Agad akong tumanggi. Sus, ayoko. Project nila, bakit ako gagawa? Sige na, nakakaawa naman yung bata. Hindi na aasikaso. Wika pa ni nanay. Sino ba? Si Alvin na lang. Turo ko sa kapatid kong sumunod sa akin. Eh mamaya pa uuwi yung kapatid mo. Baka kung saan pa sumuot yun. Sige na anak. Sambit muli ni nanay. Sino ba? Si Pia. Maiksing sagot ni nanay bago ito umakyat. Natigilan ako. Bumilis ang tibok ng aking puso. Hindi ko maitanggi ang kaba at pagkasabik. Muli kong naalala ang pangyayari kanina. Nakita kaya niya? Madilim ang kwarto ko, kaya malabong makita niya yun. Pero paano kung nakita niya? Anong sasabihin ko pag tinanong niya ako? Bahala na. Agad akong umakyat, bumalik sa kwarto at naghagilap ng damit. Hinablot ko na lamang ang kung ano nakapako sa drawer. Dali-dali akong lumabas. Tinanggap ko na sa aking sarili. Nasabik kong makita ang bata. Agad ako lumabas ng bahay at nagtungo sa tapat ng tindahan. Ate, magkano yung corned beef? Yung maliit lang. Tanong ko dito. Ah, ikaw pala Aaron. 16. Inabot ko ang 25. Tsaka isang coke, ate. Habang naghihintay, patingin-tingin ako sa pintuan na nagkokonekta sa kanilang tindahan. Hinahanap ng aking mga mata si Pia.
Maya-maya ay inabot na sa akin ni Aling Gloria ang aking mga binili. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Ah, ate, sabi ni nanay, magpapatulong daw yung anak mo sa project ah. Tanong ko dito. Ah, oo nga. Naku, butit napaalala mo. Teka, Pia, nandito si Kuya Aaron mo. Sigaw nito mula sa pintuan. Muli, naramdaman ko ang pamilyar na pagkasabik. Ilang sandali pa ay lumabas si Pia. Basa ang buhok at hawak nito ang batang kapatid. Bakit? Ayan si Kuya Aaron mo. Akala ko magpapatulong ka sa computer na yan. Tanong ni Aling Gloria sa anak. Saglit na nagtama ang mga mata namin ni Pia. Pasimple itong napakagatlabi. Ah, kuya, alam mo ba yung Excel? Ngumiti ako ng kimi at marahang tumango. Ah, oo. Bakit? Project nyo ba? Tanong rin ni Pia. Oo, hindi ko kasi alam yun. Bukas na yung pasahan. Sumingit si Aling Gloria. Ay Diyos ko, bukas na pala ang pasahan. Bakit ngayon ka lang nagsabi? Galit na tanong na to. Natahimik si Pia. Agad naman akong sumaklolo. Tama lang din Ate Glo, may pasok ako. Off ko ngayon. Natahimik lang ang babae at binalingan nito si Pia. Hoy, ano bang tinutunga-tunga nga mo dyan? Abat ikaw na nga itong nakikisuyo. Untag nito kaya naman nataranta si Pia at inabot ang kanyang kapatid sa ina. Saglit lang kuya. Dali-dali itong pumasok ng bahay. Napailing-iling si Aling Gloria. Kabagal talaga nitong batang to. Pasensya ka na Aaron ha. O sige na, at pasusunurin ko na lamang sa inyo. Salamat ha. Sige lang Aling Glo, hintayin ko na lamang siya kamo. Sabi ko at umuwi na. Makalipas ang ilang minuto, nakarinig ako ng tawag mula sa labas. Agad kong tinapos ang pagkain at nilagay ang mga pinagkainan sa lababo. Dali-daling uminom ng tubig at tinungo ang pintuan. Nakita ko si Pia sa labas ng gate. Uy, pasok ka na. Tahimik siyang pumasok. Diretso kami sa loob at tinuro ko ang sofa. Upo ka muna. Ano bang gagawin natin? Niladlad niya ang notebook na dala-dala. Grab kuya, sa Microsoft Excel daw namin gagawin sabi ng teacher.
Sinulyapan ko ang notebook ni Pia. In fairness, malinis at maganda ang sulat. Ah, o siya, sige. Nasa taas yung computer ko. Akyat tayo. Marahan siyang tumango sa akin. Pinatay ko ang TV at tumayo na. Tara. Aya ko sa kanya at nagpauna na sa hagdan. Diretso kami sa kwarto. Pumasok ako sa loob, pero nahiya rin ako nang makita ko yung sarili kong silid. Pasensya ka na makalat. Napangiti lamang si Pia at naupo sa silya. Okay lang kuya, kitang-kita pala yung bahay namin dito. Natigilan ako. Naalala ko na naman ang nangyari. Pero mabilis ko na lamang itong winaksi. Kanina ko pa binuksan yung computer, kaya agad kong pinakita sa kanya ang mga gagawin. Tahimik lamang si Pia habang nagmamasid. Siya ang nakaupo sa computer chair, habang ako naman ay sa kama. Hawak ko ang mouse at tinuturo sa kanya ang dapat gawin. Halos mag-iisang oras na rin ang lumipas. Sabay pa kaming nagulat nang magsalita si inay mula sa pintuan. Oy, mamalengke na ako. Anong gusto mong ulam? Adobo! Agad ko namang sagot. Hindi na nagsalita pa si nanay at agad na ngang lumabas. Nakita pa namin ni Pia na dumaan ito sa tapat. Ilang minuto pa, napangiti kami pareho nang matapos ang project. Tapos na. Save natin. Tapos paprint mo na lang ah. May alam ka bang printan? Tumango si Pia. Doon lang sa malapit sa school. Salamat kuya ha. Sige lang, tsaka na ang bayad. Biro ko, kaya naman napatawa siya. Paano ko print? Wala akong flash drive. Ah, sige, pahiramin na lamang kita. Balik mo ha. Lumawak ang ngiti ni Pia at tumango sa akin. Agad kong sinave ang ginawa namin. Matapos nito ay humirit pa siya. Kuya, pa-Facebook, add kita. Umatras na ako at nahiga sa kama. Nagkalikot ako ng cellphone at pinaubaya ko sa kanya ang computer. Pero mali palang ginawa ko. Nagtaka ako kung bakit siya tahimik. Paglingon ko, ay nanlaki ang aking mga mata nang makita ang pinapanood ko kaninang madaling araw. Huy! Lumingon sa akin si Pia. Ito ba yung pinapanood mo kagabi? Tanong niya sa akin, kaya napanganga ko. Ano bang sinasabi mo? I-close mo na yan at mag-Facebook ka na.
Ngumiti si Pia. Pero hindi siya sumunod sa akin. Bagkus ay patuloy na nanood. Napaupo ako sa kama. Akmang ititigil na ang video nang hawakan niya ang aking kamay. Teka lang naman, kuya. Pigil niya sa akin. Hindi ko maintindihan pero hinayaan ko na lamang siyang manood. Maya-maya ay nagsalita siya. Kuya, ano kayang pakiramdam? Napalunok ako. Nang ano? Tanong ko rin at nagkunwaring abala sa pagkalikot sa cellphone. Ito. Eh bakit? Gusto mo bang malaman? Saglit na natahimik si Pia. Eh, para kasing enjoy na enjoy yung babae. Napalunok akong muli at unti-unti na ako nahuhulog sa patibong. Siyempre, pero tsaka mo na malalaman yan pag matanda ka na. Pag-iwas ko sa kanya. Eh alam mo ba kuya, yung kaklase ko, eh natry na yan. Banat niya kaya nagulat ako. Ha? Eh ilang taon na ba kayo? 14. Kita mo, ang bata-bata mo pa. Mag-aral ka na lang. Pakunwari kong pag-iwas. Natahimik si Pia. Hoy, nag-enjoy ka na. Tigil mo na yan at baka makita tayo ni nanay. Awat ko rito. Kuya, anong ginagawa mo kagabi? Tanong ni Pia kaya't natigilan ako. Ewan ko sa'yo, ang dami mong alam. Siguro, parehas ka ng classmate mo, no? May experience ka na, no? Bigla kong sabi. Ewan ko ba? Pero parang kumunoy si Pia at unti-unti na akong nalulunod. Umiling siya sa akin. Wala pa kuya, pero sabi nila, eh masakit daw yun. Hoy, bibig mo nga, itigil mo na yan. Tigil ko to pero aamin ka muna kung ano yung ginagawa mo kagabi. Pang-blackmail niya sa akin. Napakunot ang aking noo. Aba, eh bakit naman kita sasagutin? Lumabas ka na nga, Pia. Natahimik naman siya. Sorry. Agad niyang bawi. Nakonsensya naman ako. Bakit ba kasi gusto mong malaman? Napatingin si Pia sa akin. Wala. Gusto ko lang malaman. Saglit ako napaisip. Oo na, may ginagawa ko kagabi. O ano, masaya ka na. Wika ko rito at humarap si Pia sa akin. Eh, ano namang pakiramdam? Bakit ba kasi? Nagkunwari kong naiinis. Natahimik siya at muling nanood. Maging ako ay nakinood na rin. Hanggang sa bigla siyang magsalita.
Kuya, paturo po. Napanganga ko sa kanyang sinambit. Anong paturo? Lalong bumilis ang pintig ng aking puso. Ano bang trip mo? Umuwi ka na nga. Utos ko pa rito. Pero tumayo si Pia at tumabi sa akin. Minsan kuya, nakikita kita dito sa kwarto mo. Natigilan ako sa sinabi niya. Hindi lang pala yun ang unang beses na nakita niya ako. Oh, eh ano naman? Natural lang naman yun sa lalaki, no? Wala lang. Pero pag pinapanood kita, parang may something eh. Ano bang feeling mo kuya pag nayari ka na sa bagay na yun? Curious, na tanong ni Pia. Tila nanlaki yung ulo ko sa mga tanong niya. Hindi ako nakapagsalita. Ano na lamang sasabihin ng nanay mo pag nalaman niyang ito yung mga tinatanong mo? Kuya, wag mong sabihin kay nanay. Gusto ko lang talagang malaman. Sige na please. Pakiusap pa ni Pia. Nagtama ang mga mata namin. Alam ko na ng oras na ito, tuluyan na akong tinalo ng aking sarili. O sige, isara mo yung pintuan. Utos ko dito. Hindi na ako nagdalawang salita. Dali-daling tumayo si Pia at tinakbo yung pintuan para yon ay isara. Nilock niya ito at muling bumalik sa aking tabi. Napabuntong hininga ako. Oh, ano pa bang gusto mong malaman? Tanong ko kay Pia. Ngumiti siya sa akin. Eh kasi kuya, di pa ako nakakakita niyan eh. Baka naman pwede. Bakit naman? Eh parehas lang naman to sa pinapanood mo. Sige na. Utos pa ni Pia. Hindi ko alam, pero sumunod ako rito. Titig na titig si Pia sa akin. At kitang-kita ko ang pagkamangha sa mga mata niya. Ganyan pala? Oo nga, parehas lang. Natatawang sabi pa ni Pia. Akmang mag-aayos na ako ng sarili nang pigilan ako ni Pia. At teka kuya, gagayahin ko lamang yung napanood ko. Wika niya sa akin, kaya naman hindi na ako nagsalita pa. Hinayaan ko na lamang si Pia sa gusto niyang gawin. At lumipas nga ang ilang minuto ay napadpad ko ang rurok. Magsasalita pa sana siya nang marinig namin ang pagtawag ng kanyang ina mula sa labas ng bahay. Nanlaki ang mga mata namin ni Pia at dali-daling sumilip sa teres. Nay, bakit? Narinig kong tanong pa niya. Anong oras ka pa ba dyan? Magsaing ka na. Utos ni Aling Gloria. Opo. Sagot naman ni Pia. Kuya, uwi na raw ako. Malungkot nitong sabi. Ngumiti ako at nag-ayos na lamang ng sarili. Eh bakit parang malungkot ka? Eh, kasi naman, paano naman ako?
Natigilan ako't natulala. Eh gusto mo rin ba? Maingat kong tanong. Eh syempre, yan nga yung pinunta ko rito. Ha? Eh kala ko ba yung project mo? Natawa siya ng bahagya. Oo nga pala. Wika niya at naglakad na palabas ng kwarto. Hinatid ko siya hanggang pintuan. Bago tuluyang lumabas, nasabi ko na ang mga salitang alam kong magdudulot ng kapahamakan sa akin. O sige, balik ka ulit dito. Nagliwanag ang mukha ni Pia. Ngumiti ako't tumango. Nagulat na lamang ako nang hinalikan niya ako sa pisngi at dali-dali nang lumabas ng bahay. Naiwan akong tulala.